Hello mga kabilat, andito kami sa Melgar E. Aakyat kami ng 333333. Bilangin niyo kung ilang 33 yon. Ganun. Yan ang mga kasama ko, mga pabigat. Hello mga Marie, mga pabigat kayo. The blush on is very classy. Very demure. Ah! Aakyat na kami mga kabilat. Bilangin mo kung ilan. Parang baho. Charis.
1, 2, 3, 6, 7. Bob.
Hello mga kabilat, nag-start na kaming umakyat sa 333 steps dito sa Melgar E. So, kung makikita nyo mga kabilat, super ganda ng kanilang 333 steps. It's so nice. Meron sila mga kabilat na Station of the Cross. Bagay sa mga magaganda. Charis! Wait for me! Oh my God! Ito ang second Station of the Cross. 12 siguro to, station.
Panalangin ni Jesus kay
Tingnan niyo mga kabilat yung aking ano, lipstick. It's so nice and it's so giving. Tapos may baon akong pandesal. Nakita ko sa ano, sa kanto-kanto may nagtitinda ng pandesal. So, bumili ako.
Pagod na ako, Neng!
Hello mga kabilat. So far nakakapagod pag-akyat. Hindi pa kami nakakakalahati ng pag-akyat. At so far pagod na pagod na kami. Pagod na ba kayo?
Hindi.
Ay, hindi daw.
Hindi pa.
So, scam ako. Ha?
Fake news ka pala eh.
Ayun na mga kabilat. Yung mga tatlong pabigat. Yung isa super laking pabigat, oh. Parang batong nakaharang eh.
Alin dyan?
Ayun, naka-checkered na kulay pula at blue. Hello mga kabilat. Malapit na kami sa tuktok ng 33 step. Ayan oh, welcome sa ikatlong puso. Hello mga kabilat, at nakarating na kami dito sa dulo. Ayan si Paul Smile oh. As you can see mga kabilat,
As you can see.
ito ang mga madadatnan nyo dito sa taas ng 333 steps. Hello God! And ito, may ano siya dito, kapilya or simbahan. Di ba? Ay.
Tapos ito siya, oh. Ito kanya yung ano. Ang ganda niya, oh. Dun sa baba. Yun ang dagat.
Thank you.
Tapos ito yung baklang ano, nawawala. <laughs> Hello mga kabilat. So napagod ako sa pag-akyat dito. So it's time to eat yung tinapay na binili ko. And go, kain na tayo. Super sulit ang pag-akyat dito. Hello mga kabilat. Bababa na kami ng 333. Bababa na kami mga kabilat. Ah, thank you! Nababa na ang mga magaganda.
Siyempre.
Hello mga kabilat. Yan na oh, pababa na kami.